Ano naman daw ang pambansang kasinungalingan? Magbigay tayo ng halimbawa, lalong-lalo na sa mga magkasintahan. Unang halimbawa, ikaw lang talaga, wala nang iba. Naka! Pangalawang halimbawa, magkaibigan lang kami, huwag kang mag-alala. Naka! At ang top 1 sa pambansang kasinungalingan ng mga magkasintahan, di kita iiwan. Naka! Daming tinamaan, no? Dami nang gumamit niyan. At dami na ring napaiyak niyan. Kaya naging pambansang kasinungalingan. Unfortunately, hindi lang mga magkasintahan ang involved dyan. Hindi lang mga mag-asawa. May mga magulang na irresponsableng iniiwan ng anak, pinababayaan. May mga anak na kinakalimutan, iniiwan ng magulang. May mga kapatid na walang malasakit sa kapatid, hindi pinakikisamahan. May mga kaibigan na hindi mo maasahan, nang iiwan.